Nabusa, nabutasan din si Boss, ano, si Boss Frank. Kakatapos lang ng isa. Balik na lang tayo, Bi. Hindi na masilbi to.
Oh, di maganda tong senyales na to.
Pangit yung ano, pangit yung sign.
Di maganda. Tang ng piso yan.
Ang biyahe itong Igaro ata yan ah.
Eh, panghigpit na kuya.
Kay pito.
Hindi, putol eh.
Putol talaga yung pito.
Ay, kaya pala ang bilis eh.
Ah. Baka trending ka na naman yan. Ha? Magka-trending ka na naman yan.
Eh, <laughs> hi mo muna sila. <laughs>
Again.
Yung mga basher, gano'n.
<laughs>
Sasabi, sasabihin na ng tao yan. Grabe siguro magpatakbo yung tao na yan.
Kanina kadena. Tuyo, tuyo kadena niya eh.
<laughs> Oh, parang siya lagi yung nakikita ko.
Siya ba talaga lagi?
Oo, basag din yung ano, gulong.
Oh, dati yung gulong dito. Yung naiwa dito.
Hiwa talaga yon.
Oo, may ano siya, may...
Oo, trending na trending.
Oo. Guys, kakatapos lang kasi ni Kuya, nagpa, nagpa-bulkit. Ngayon, si Boss Frank naman. Si Juan din.
Ano na?
So, hindi na kami tutuloy guys kasi pangit yung ganito.
Hindi ako nagamit dito. Oo, ano gumamit na? Kasi may angkas ka eh.
Oo, may angkas ka eh.
Oo, kasi madali lang naman yan pag sa vulcanizing na eh. Papalit.
Pero matigas yung gas yung pare ah.
Ay, hindi pa. Tatanggalin ko talaga, ano.
Pangit yung sign ganito guys. Balik kami, balik. Di pa nga kami masyadong nakalayo.
One kilometer na lang. One kilometer na lang eh.
Balik kami, balik. Hindi kami pwedeng tumuloy kasi nga dalawang motor yung butas. Ay, hindi maganda, hindi maganda yung sign.
Ah. Yan, dito tayo ngayon.
Dito na kami sa Bulkitan guys. Pangal pang pangalawang motor na to. Ayun oh, flat na flat.
Dito na kaya ito? Pinaka may pito.
Dito kami sa Vulcatan, guys. Saklap ng ride namin. Kaon, kain na lang tayo, quick quick. <laughs> Kain quick quick. Hindi na matuloy. Kuha muna kami ng ano, R F I D guys, bago kami uwi sa shop. Kasi bumalik kami. Hindi magandang sign. So, hi guys, andito na kami sa shop. Dahil hindi natuloy yung ride. <laughs> Ang bilis ng ride namin. <laughs> Bulacan lang kami. <laughs> Ay, yung motor, oh.